Okay. So, and guys, magpapararo si Direk ng agaw pera and premium niya. Walo, Hindi huh? kayo nalalap. Basta mananalo, mananalo, mananalo. Sa tao to, guys. Challenge muna tayo, challenge. Ang matatalo, may 20. Ang mananalo, may isang speaker. sakay kayong pangalawa, maliit. Maliit. Ito, speaker. may ano. Ayun, sisimula na kagad. Yay! Yay! Okay, alis na dyan, hindi ka na balik nyo okay. hey, ulit train yung na, go! ulit! Sabi ni isais na, isa yeah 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 sinisteru. yeah Ay, uh, um, uh, uh, yeah! na, lo, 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 lo! habis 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 yan, habis eight. Sayo ba? Six, eight. Oh, ano? Nanalo siya. Pantay dito. Pantay dito. Pantay dito. na! dito. Pantay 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 Ito Ito

八十八

Yeah,、go.

Or, oh, nama si pemancing. Ini di sini. tepuk. Siapa harus spigen? Tepuk. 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 Bilang, bilang. 2 for 6. 2 for 6. 4, 6, Sayang, na si Jackie. Para sa ko. Wait ka, oh, last one! Four, six, eight! Akin okay, ako na. So, uh, siya kulang. Nanalo, makakapalik na, ka. Kaling na! nanalo ka ka. Everyone! Maraming salamat dito, kahit maliit lang. Thank you. Ito, suspend, pero hindi na na nanalo ka. Oh, nalo, nalo. na kayo, ah. Ito, Ito, So yun, may nanalo na sa pa-challenge natin ng speaker dalawa. Ayan o, ayan dalawa na Sa mga natalo, pasensya na kayo. Ganun talaga ang labanan. Next time, bawi kayo. So yun, babay na kayo, babay, babay! Bye! -bye, bye, -bye. bye, -bye.